Kamusta sa lahat mga kaibigan sa channel ng Waylohr. Ngayon ipapakita ko kung paano maglaro kasama ang mga kaibigan sa Minecraft Java Edition. Para dito, pumunta sa kahit anong browser at kailangan nating i-search ang Aternos. Pumasok tayo. Dito piliin ang software at dito pwede kang pumili ah, ah, kung anong engine ang gagamitin natin. Kung gusto mong maglaro ng may mods, piliin ang Mod Packs, Forge, Arclight. Kung gusto mo ng vanilla version, piliin ang vanilla, piliin ang version, at i-click ang reinstall. Kung may server ka na, gumawa ka ng backup. Pagkatapos, punta tayo sa server tab. Pindutin ang start button, i-click ang start. Ayun, pagka-start ng server, connect kayo sa I P address na ito sa version one point eleven point ten sa case ko. Ayun, tapos connect na kayo sa laro. Si Waylohr ito. Paalam sa lahat.